Curse ang uh, saruman sa mga vlogger kan Bacacay Albay. Good morning tabi Padjakers. Kumusta man an sa tuyang pamamasada ngunyan dito sa Bacacay?
Uh, medyo sabi, uh, medyo maluya na ngayon ang kayod.
Mm.
Siguro baka taon-taon sa medyo kaya ang panahon tangon yan, medyo malumlom.
Mm.
Tapos nagtaga-uran-uran kaya medyo maluya ang kayod. Pero kung minsan nakaka-timing man kay lalo kung medyo makwarta pa baga, galanting pasahero si nakatabang-tabang man.
Mm. Gurano na ngunyan an pamasahe ngunyan kan padyak? Gurano na an siringilan?
Ang pinaka ang pinaka-minimum na pigagad mi, diyes man giraray.
ten pesos. Mal- malayo malapit.
diyes pesos.
Ah, depende.
Kung medyo nag distansya naman, nagkumento naman ako masahe.
Pag medyo ah, mga
So kung minsan, pighapot mi an pasahero, depende na sa indata. Kung minsan pag nagada naman kalangkaw, na overprice, mandagit man sa muya, tangay na tangay ta naglabag tangay kamo sa pamasahe sa minimum.
mm, nagrereklamo. Mm.
Sa araw kang pirmi ang hapot sa muya kan mga pasahero, pero ngayaan singil ngayon nindo. Siyempre, kung medyo harani man talaga, yun na yan ang pighagad mi.
Oo, hindi kita.
Ah, uh, yun ang pighagad mi, diyes pesos.
Ngunyan, ah ano ano ang opinion mo kang ano, ang ano ang opinion mo kang ah, nagsulputan mga padyakol, ito mga pigapod na mga kolorum na mga tricycle. Ano ang magiging opinion mo kay nito? Siyempre baga, inot bagang ano, ang ah, inot na namamasada ang mga parapadyak.
Sa kuya sa nang opinion, so, siyempre dapat parehas lang baga ang sistema.
Mm.
Dapat makaigwa man sila ki arog sa muya na nagaparehistro man.
Oo.
So tanganing pantay-pantay lang ang kunya sa muyang paghanap buhay.
Mm.
Siyempre, kung sa pag uh, kunya, pagbiyahe baga, nakalamang sila sa muya kidi, ta kami baga, di padyak lang.
Mm. So ibig sabihin, apektado man ang pagbiyahe nindo, ang pamamasada nindo kay ning nagsulpot ang mga padyakol.
Uh, siyempre, siyempre na apektaran ta. Siyempre maraba sinda kaya sa muya.
Mas madali ang pamamasada nila.
Mas madali silang makantos kaysa sa muya na kami sa mga parapadyak, medyo mabagal ang takbo ng baga, ang dalagan mi.
Mm.
Kaya siyempre, pag-abot sa pagbiyahe, uh, mas nakalamang sinda. Kung minsan, ang pasahero nahiling mi na bagang iagyan mi na, pagbalik mi, dahil mi na nakukuha ta.
Mm.
Siyempre, nainuta na kami kan mga di motor.
Mm.
So, yung mga mga padyakol, o kaya uh, motor na padyak antay ng sentro.
Mga padyakol. So sa maghapon na pamamasada, pira pa man ang ah, nalilikom o kinikita sa padyakol?
Sa padyak tabi sa padyak.
Mm.
Ang kunyan, kung medyo nahigos-higusan ni man na medyo maray man ang biyahe, kaya pa ng four hundred maghapon.
Kaya pang kitaon ang four hundred sa maghapon.
Oh, maghapon. So ya, kung dahil man nagkaya ang four hundred maghapon, so mina-overtime kami, iabutan kami kibanggi.
Mm.
Ta, siyempre, kay puwan tabag maghanap buhay, ngunyan. Lalo kung ang mga aki nag-eskwela, mabakal pa kita ki bagas, bata mahal ang bagas, sa iba pang mga barakalon, isira, iba pang kaipuhan sa oral daw, kaya talagang kikapos.
Mm. Mm.
Makakuha ka man ng ki, uh, three hundred, four hundred, talagang kulang na kulang sa budget kan sa mga oral daw.
So ngunyan, bilang mga parapadyak, ano ang panawagan nindo sa lokal na pamahalaan? Nganing kung sakali man na um, magkaigwa kamo nin hagad nin tabang, ano ang mensahe nindo nganing matawan man kamo ki solusyon na matabangan man kamo bilang mga parapadyak?
So, kunyan, uh, dapat uh, so pag ang samuya bagang paghiling kang local government, kang gobyerno, dapat pantay-pantay lang, pantay-pantay lang ang laban. Ara samuya na nagapadyak man, so kaipuhan magparehistro man, tangani na kung may mga ayuda man ang gobyerno, saro man kami sa matawan ng ki ayuda, ki suporta.
Mm. Mm. Mm.
So, ini man ang mga ibang nagbarsay-barsay diyan, so kaipuhan, igaman sila ki rehistro ng araw ko samuya.
Oo.
Tanganing pantay lang baga ang laban ang samuya maghanap buhay, pantay-pantay sa naman. So, dahil man ako ibang masabi sa inda, sa gusto man maghanap buhay, parehas di man baga, na nangyay man sa oral daw.
Mm. Oo.
Uh, so, dapat pare-parehas lang. Kung nagparehistro kami, dapat magparehistro man sila.
Ano ang masasabi mo kanita sa four hundred pesos baga kung iisipon kulang na kulang ano? Tangon niya baga ang bagas uminabot na ki ah, fifty pesos. So pati ang mga karne, mga mga sira medyo mahal na. So ano ini, nakakaapekto?
So, kung pwede sa naman, dakul, dakulao na epekto sa naghahanap buhay, lalong araw, lalo sa mga araw sa muya na nasa laylayan, na haba-haba sa naman ang income.
Nakakaapekto ba ini sa sa inyo? Mm.
Sa, siyempre, imbes ikabakal mo ba kung ibang kaipuhan, hindi na kami nagkabakal ki ibang kaipuhan sa harong, o kaya budget sa eskwelahan, mga aki. Sa kulang na nga ni, bagas pa sana, sira pa sana, nauubos na ang samuyang nakuha.
Mm.
So, talagang grabe ka apektado.
Pira man ang pigpapaadal mo niyan, pira ang estudyante ang nag-aadal?
Ang estudyante ko ngunyan, bali lima, tang akin may anom, may iba ko kay college, may high school, tapos ang elementary ko duwa, may sarap kong kinder.
Limang estudyante. Ano? So so kapos na kapos talaga sa pikikita mong four hundred.
Kapos na kapos talaga sa kita, four hundred sa daw.
So igwa ka naman ng mga college, so igwa ka naman na
Kaya minsan iabot akong banggi, sabi nga sa kuya kan mga ibang mga naggirling kan padyaker sabay.
Nata ngaya ta, dai ka pa ngaya nag-uli, nagbibiyahe ka pa ngaya, maski banggi, maski nag-uuran, maski nag-iinit, sakripisyado talaga.
Mm. Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy talaga ang hanapbuhay. So, iyan ang kunya, no, samuyang na-encounter sa araw.
Okay. So maraming maraming salamat, bro. And good luck man sa sa imong uh, pag uh, biyahe at sana may dumating na blessing na matabangan kamo. Alright?
Okay, salamat.